Ang topic natin ngayon ay tungkol sa bago na namang harassment na ginawa ng China sa mga barko ng Chinese Coast Guard na naghatid ng supply sa Ayungin Shoal. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang mga barko ng Chinese Coast Guard ay kanilang hinabol, pinaikutan, pinalibutan at hinarang ang barko ng Philippine Coast Guard, ang Brp Cabra, noong Friday, September 8. Noong una ng mga alas 7 ng umaga ay komportableng naglalayag ang Brp Cabra na nag-escort sa mga civilian boats patungong Ayungin Shoal na kung saan naghahatid sila ng supply doon sa mga Marines na nakapwesto sa BRP Sierra Madre. Ngunit mga ilang minuto ang nakalipas ay nagsidatingan ang mga barko ng Chinese Coast Guard. Sila ay hinabol, hinarang at pinaikutan. Mga 18 kilometers na lang ang layo mula sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Sa tagpong ito, maraming mga media, news correspondent at mga reporters ang kasama at sakay ng Brp Cabra, kaya kitang-kita nila ang ginawang harassment ng China. At ito pa ang malungkot, ang Chinese Coast Guard ay matapang na nag-warning sa Philippine Coast Guard. Sabi ng Chinese Coast Guard sa radio, "Philippine vessel, you are approaching the water of China." Isipin nyo, waters of China ang sinasabi. Ibig sabihin, lahat na tubig sa dagat na konektado sa South China Sea ay kanila daw, kasama na ang buhol nito. Walang hiya talaga.
Philippine Coast Guard Vessel 4407. This is China Coast Guard Vessel 5305. Your behavior has infringed upon the sovereignty, security, and interests of China. I warn you to leave this area immediately. Any consequences entailed from that will be borne by you. Over.
I am here aboard Brp Cabra, one of the Philippine Coast Guard vessels now here in the South China Sea, that part called the West Philippine Sea, within Manila's exclusive economic zone. We are on our way to escort a small vessel for a resupply and rotational mission to Ayungin or Second Thomas Shoal. And as you can see behind me, there's a China Coast Guard vessel that has been trying to block our way for nearly an hour now. And this is just one of the many Chinese vessels that have been doing that for over an hour now.
Ito pa, dahil dito gumanti rin ang Philippine Coast Guard gamit ang radio at sinabi ng Philippine Coast Guard na we are conducting lawful routine maritime patrol within Philippine Exclusive Economic Zone in accordance with international and Philippine law and request to stay clear from our passage in accordance with collision and regulation.
Guard Vessel, Brp Cabra, MRRV 4409, conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. In accordance with international and Philippine national laws, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulations over.
At pagkatapos ng ilang minuto ay nagsidatingan pa ang maraming barko ng Chinese Coast Guard at mga maritime militia. Tumulong din sila sa paghaharang ng mga barko ng Philippine Coast Guard at mga civilian boat ng Pilipinas. At nagmaniobra ang mga barko ng China para banggain ang mga civilian boats ng Pilipinas kasama na ang Philippine Coast Guard vessel. Buti na lang magaling ang mga Filipino crew, parang si pambansang Kamao Manny Pacquiao na hindi matamaan ng suntok dahil magaling umiwas. At isang barko ng Chinese Coast Guard na may number na 21551 na sinusubukang harangan ang Brp Cabra para ihiwalay ito sa ibang barko ng Philippine Coast Guard. Pero hindi naka-overtake ang Chinese vessel sa Brp Cabra dahil ang kapitan ng Brp Cabra ay magagaling, kaskasiro din magpatakbo, kaya hindi niya na-overtakean. Pero sa bandang kaliwa naman ay may barko ng Chinese Coast Guard na nag-full speed at biglang nag-cut sa dinaanan ng Brp Cabra at bigla itong tumigil o huminto na may distansya na lamang na 5 meters. Pag hindi ito huminto ay siguradong babanggain ito ng Brp Cabra. Diyan ako humanga sa mga crew ng Brp Cabra, hindi sila natatakot kahit ibabangga pa nila ang kanilang barko sa barko ng mga Chinese Coast Guard. Dahil alam natin ang ating mga magigiting na Philippine Coast Guard na sakay ng Brp Cabra na ang kanilang pinaglaban ay kalayaan at soberentiya ng Pilipinas na inapak-apakan lamang ng China sa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas. Kahit kulang ang kagamitan ng Brp Cabra dahil wala itong water cannon kasi walang pundo eh, dahil inuna muna ni President Bongbong ang social services na pinupunduhan. Kaya kahit walang water cannon, ang mga crew ng Brp Cabra ay matataas pa rin ang mga moral nito at lumalaban ito na walang atrasan. At sa tensyon na ito, laging nagpalitan ng radio message ang dalawang panig at ito pa ang nakakabahala. Ang Chinese Coast Guard ay nagre-radio sa Brp Cabra at ito ang sinabi ng Chinese Coast Guard: "Your behavior infringes upon authority and security and interest of China." Ibig sabihin, tayo daw ang lumalabag sa interes at authority ng China. Mukhang nabaliktad ito sa sariling mismong Philippine Exclusive Economic Zone. Ang Pilipinas pa ang sinasabihan na lumalabag sa authority ng China.
At kung titingnan mo ang pangyayari ngayon, mas lalong tumitindi ang ginawa ng China ng mga harassment. At hindi tatagal ay mauwi ito sa armed conflict. Isang putok lang ng kanyon ay magigera na ito eh.
Hindi hahayaan ng Pilipinas na maging balakid ang mga pagtatangkang pagharang ng China para maihatid ang mga kailangan ng sundalong nagbabantay sa Ayungin Shoal. Ayon kay Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, hindi kailanman mapipigilan ng Chinese Coast Guard ang pagsasagawa nila ng legal na operasyon, lalo na't may batas na pinangahawakan ng Pilipinas dito. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa National Task Force West Philippine Sea at sa Philippine Coast Guard o PCG sa ipinagkaloob na tulong sa resupply mission. Sinaluduhan naman ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri ang mga nakibahagi sa mahalagang misyon na ito sa kabila umano ng tangkang pagharang ng Chinese Coast Guard at Chinese militia vessels. Sa video na inilabas ni Senator Zubiri, makikita na sumisingit pa sa likod at gusto umanong banggain ng mga barko ng China ang supply at Navy boats ng Pilipinas. Para sa mambabatas, delikadong pagmaniobra ang ginawa ng Chinese Coast Guard. Sa kabila ng matagumpay na misyon, nagpaalala ang Senate President na kailangan pa rin mapagmatsyag at maging maingat mula sa pagtatangka ng China na pagharang sa karagatan ng Pilipinas.
Dahil kailangan na panindigan ng Pilipinas ang karapatan at soberentiya, kung hindi maging kawawa ito at kakakatawa sa ibang bansa. Kung gagamit man ng puwersa ang China, dito maipatupad ang Mutual Defense Treaty between Philippines and US. Sa nangyaring tensyon nung nakaraang araw, nandun din ang malaking barko ng Chinese Navy ship na nakamasid, pero wala kang makikitang BRP Antonio Luna at BRP Jose Rizal frigates na nandun. Pero huwag mag-alala dahil nandun ang US Maritime Patrol Aircraft na laging paikot-ikot doon sa Ayungin Shoal at nagmumonitor sa mga pangyayaring ito. At marami ng mga news reporters na kasama sa Brp Cabra, kaya alam ng buong mundo ang ginawa ng China sa nangyaring standoff noong Biyernes. Ang kapaligiran sa loob ng bridge sa Brp Cabra ay matahimik habang papalapit na ang barko ng mga Chinese Coast Guard, habang ang ilang crew ng Brp Cabra ay ngumiti pa at nagbibiro. At ang kanilang kapten na si Emmanuel Dangate ay kalmado lamang nagbibigay order sa kanyang mga crew. Sa mga ganitong uri ng misyon at tensyon, lalong lumalakas ang pagiging patriotism at dedication ng commanding officer at mga crew ng Brp Cabra dahil alam nila na ang kanilang pinaglaban ay ang bansang Pilipinas. Alam natin na ganito tayo mga Pinoy, pag inapi at inapak-apakan ay lumalaban tayo kahit superior pa ang mga armas at weapons ng ating mga kalaban. Basta kalayaan na ang ipaglaban ay hindi aatras ang mga Pilipino.
At maraming beses na napatunayan na ito laban sa mga Spaniards at mga Hapon. Kahit itak nga lang ang armas ay hindi ito hadlang para hindi lalaban ang mga Pinoy. Lumalaban ang mga Pinoy kahit anong mangyari. We are fighting for our country, our family, and for our religion. Isipin nyo, halimbawa, lulusubin tayo ng China at sasakupin ang buong Pilipinas, maging communist rule na tayo at bawal ang religion. At isa pa, papalitan ang pangalan natin. Halimbawa, ako ay Yul Macho, ay papalitan na ito ng Chinese name na gagawin ng Wong Pai Hong. Okay lang sana kung Bulo Yong ang ipapalit. At bawal na kumain na nakakutsara at nakatinidor. Kailangan chopsticks na ang gagamitin natin. E paano ko ma-chopsticks ang lugaw? Laging lugaw ang pagkain namin. Kaya lalaban talaga ako dito. Abangan na lang natin sa susunod na mga araw dahil naging agresibo na ang China na makuha lahat ng South China Sea na laging iginiit ang 9 dash line. Ngayon ay 10 dash line na naman. Sa susunod ay 11 dash line na naman kasama na ang Bohol nito. Yung dash line, dash line na yan ay laging iginiit ng China. Nireject na yan ng Permanent Court of Arbitration ng UN dahil illegal. Bago tayo magpaalam, i-shout out ko muna ang ating mga kaibigan at mga fans ni Super Mang Kanor at ni BRP Pambot. Hanggang sa susunod, maraming salamat.